What's up po mga ka-idol? Nandito po tayo ngayon sa Kasiglahan Village sa kung saan ay matutungayan po natin dito itong gawa ng Pinoy na kalan ang uh, yung karga niya use oil lamang po. Ito na pong ano, kalan na use oil lamang ang karga niya.
Ano gamit yan, sir?
So,
Mantika kayo,
Use oil.
use oil ang langis.
Use oil. Langis ng motor.
Ah, langis ng, langis ng motor.
Motor na mga use oil lang.
Ito to.
Ito, ito po, ito pong karga niya, itong langis niya nakalagay dito. Ano sir, pangalan natin sir? Pag baka may mga order, eh, siyempre kailangan natin i-kwan sa kanila. Saan kanila matatagpuan? Ha?
Yan na, ano? Mormon.
Sa Burgos?
Yan lang.
Saan?
Yan sa may Mormon sa ako.
Ah, sa may Mormons. Simbahan, simbahan ng Mormons? Hanapin ka lang dyan? Malapit lang pala. Ito lang po ito sa Kasiglahan Village. Malapit sa simbahan ng Mormon siya. Nakatira mga ka-idol. Kung sino man po ang gusto mag-order nito, magkano ang presyo nito ganito? Ha?
Dalawang libo, dalawang libo, two five, seven fifty yung maliit.
Ah, seven fifty. Kaya ganito. Ito, ito yung seven fifty. Ha? seven fifty. Ayos pala to. Anong pangalan natin, sir? Baka mamaya may ma-order ba? Ha?
Edwin Alianza.
Edwin Alianza. Hanapin ka na dyan. Pangalan mo, Edwin Alianza. Ito po si Sir Edwin Alianza yung gumagawa ng kalan na use oil lamang po ang karga. Ito po ang karga ng use oil, oh. Na. Nakaluto na ito ng maraming-raming pulutan mga ka-idol. Ed, si Mister Edwin Alianza. Siya po ang gumagawa ng kalan na use oil. Ganda nito. Ang kanyang paggawa nito, diyan ang malapit sa simbahan ng Mormon. Hanapin lang niyo dito sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal. Yung simbahan ng Mormons. Papunta going to Tagumpay mga ka-idol. Ang lakas nito ng apoy, oh. Ayos na ayos. Pag nagluto ka nito, sigurado luto na luto talaga. Ito po ang kalan na use oil lamang po ang karga. Walang gastos.
Kasi po, ang, ang mga used oil natin, tatapon naman natin, isa, isa, isa itapon natin ito, gagamitin mo dito, ganito, mga ka-idol. Sino po ang gusto po mag-order ng ganitong kalan, pumunta lang kayo po na dito sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez Rizal, kung saan ay dito siya gumagawa. Wala kang contact number, sir? Ha?
Meron.
Ano yung contact number mo? Para baka mamaya, tawagan ka lang nila.
zero nine two six two two zero three two three one.
Oh. Oh, yan po ang kanyang cellphone number, zero nine two six, two two zero, three two three one.
two two zero three two three one.
Yan po mga ka-idol ang kanyang cellphone number. Kung sino man po ang gusto mag-order sa kanya ng kalan na used oil lamang po ang karga. Hanggang dito na lang po muna at maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.
Anong gamit niyan, tay?